One phone, one GCash. Ito yung bagong update ni GCash na kung saan hindi tayo pwede mag-login sa iba't ibang cellphone gamit ang isang GCash. Kung gusto mong ilipat ang GCash account mo, ay kailangan mo munang i-unregistered yung phone kung saan unang nakalink ang inyong GCash. Kung hindi nyo kasi i-unregistered yung phone na unang ginamit nyo, may chance na ma-temporary restriction ng inyong GCash. Yan. Kung gusto nyo malaman kung paano i-unregistered, panoodin nyo ang vlog na to. Hi, it's me again, Kuya Renan, para bigyan kayo ng mga tips and tricks na ngayon nyo lang malalaman. Una, pumunta lang kayo sa inyong GCash app, then mag-login, then sa baba, sa may right side, pindutin nyo yung profile. Then, pindutin nyo lang settings, then account secure. Pindutin itong arrow na to, tapos pindutin yung unregistered phone. Pag nagawa mo na yan, pwede mo munang i-login yung GCash mo sa isang cellphone na gagamitin mo. Yan. Ganyan lang kadali, guys. Hopefully makatulong ito. And yun nga, kung may tanong kayo, pwede nyong i-comment dyan sa baba.